Okay na? Pwede na na yun na. Okay na?
Mag-shout out.
Hello guys! Ano, nag, ano kami ngayon, nag-happy-happy kami dahil ah, bagong paligo ng aming manugang. Ito ang aming pulutan, no? Wala nang laman yung kabila, pero yung kabila meron pa.
<laughs> Charot.
Ano to, yung mamahalin na isda to?
Mamadlos. Ano?
Ano to, langog.
<laughs> Aw lang.
Tapos, meron pa kami dito yung, ano, baliling to.
May saging pa.
Oo, yung malaking, malaking isda yan, baliling, pero tinik na lang. Kasi, alam mo naman yung kapit ko. Pati si Martin hindi kumain yan. Tapos, ito naman yung saging. Ito guys, oh. Nasaan na ba yun? Ito. Nadali na rin, balat na lang, wala nang laman. Kasi alam mo naman yung kalapit ko, alam nyo na kung saan lahi to.
Balay.
<laughs> Kumakain talaga siya.
Eh. <laughs>
Ito nga, ito yung, ito yung ang parte ko. Hindi ko na pina, binibitaw kasi baka banatan naman eh. Pero bibigay ko pa rin dahil mahal na mahal ko to eh. Ah, wala eh. Para sa iyo. I love you. Kiss, kiss mo na, balay, kiss.
One five, one five.
Ah.
Ito maano eh.
Wow!
Kat na ka.
Guys, ang sarap na.
Mga buto-buto na lang.
Tayo dyan. Tayo pa na yung dyan. Ay, yan ang nanay. Ang na...
Mahusay, mahusay.
Oh, maganda yan, ang nanay ni Desai.
Mahusay.
Nanay.
Loretta.
Oh. Eh, left, left, left.
Ako na.
Ito naman. Kayo pala yun. Hello, ayun. Ang... Ito naman yung father. Ito yung tatay ni Desai, gwapo.
Guwapings, guwapings naman eh, ta father.
Gwaping siya. Mahilig siya sa chicks.
Mm.
Ah.
Mahilig pa sumayaw.
Ako naman yung pinsan, ito naman yung balae.
Ito naman.
Ito naman yung asawa.
Mm.
Ito naman yung isa, lasing na nakatungo. Kakanabid yan. Balay rin yan. Pinsan yan.
Sige.